Kamusta po kayo? Magandang araw pong muli sa ating lahat. At nandito po tayo ngayon muli upang uh, magbahagi ng uh, panibagong uh, video na kung saan ay uh, tatalakayin natin yung uh, tungkol ito sa plano na tinatawag ni dating Pangulong Duterte na advocacy ni Panelo ito, eh, yung Duterte Duterte sa twenty twenty-eight. At yun nga ay uh, talagang uh, talagang ano uh, may uh, ano si ano dito si Panelo na malakas ang tandem na ito kapag naituloy itong Duterte Duterte sa twenty twenty-eight election. At yun ay kanyang uh, siyempre, siyempre parang meron siyang sariling analysis dito eh. So ito yung uh, napanood ko lang din itong uh, kanyang uh, pagpapahayag na ito sa isang uh, short video ng uh, U N T V. Kaya uh, panoorin natin itong uh, pagbabahagi rin ni Attorney Panelo para sa twenty twenty-eight election. Kasi nga sa ngayon uh, talagang uh, hindi pa yat pa ano, hindi pa talaga nagkakasundo ang uh, dating uh, magkatandem na ito, yung uh, presidente at ang vice president. So nagkaroon ng mga hidwaan na ayun. At talagang uh, medyo dahil yun nga nahantong nga sa pag-i-impeach kay uh, sana kay ano kay V P Sara, pero hindi naman yata matuloy-tuloy. Ito itong uh, news na to, uh, pakinggan natin dito yung uh, sinasabi ni Attorney Panelo. Pakinggan natin yung sinasabi dito ni Attorney Panelo.
And then, sa twenty twenty-eight, mag-resign ka, tumakbo kang vice president ng anak mo. Pag Duterte, Duterte, maniwala ka, lahat ng mga kaalyado mo na bumaliktad lahat, babalik sa iyo yan bago magkaroon ng halalan. Bakit? Kasi sigurado kayong panalo.
Naniniwala si dating Presidential Chief Legal Counsel Salvador Panelo na walang tatalo sa Duterte-Duterte tandem sa twenty twenty-eight presidential elections.
Sige, sabi niya, ituloy mo yung <laughs> advocacy mo ng Duterte, Duterte, tingnan natin. Gano'n naman yon. Hindi niya sasabihin sa iyo. Sabi ko, tumakbo ka mayor.
Talagang uh, ano no, talagang uh, buo ang paniniwala ni Attorney buo, buo, buo ang paniniwala ni Attorney Panelo na talagang malakas ang uh, tandem ng Duterte Duterte.
And then, sa twenty twenty-eight, mag-resign ka, tumakbo ka.
Kaya't uh, hinihikayat niya talaga si dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte para tumakbong uh, Vice President. Dahil uh, yun nga, uh, nakikita niya na talagang uh, panalong-panalo daw ang tandem na ito ayon sa kanya. So, Talagang uh, ano to eh, uh, kaibigan ni Attorney Panelo si uh, dating Pangulong Duterte, kaya matagal silang ano eh, may parang barkadahan ng dalawang to eh. Kaya <laughs> talagang napaka-supportive dito kay uh, Pangulong Duterte itong si Attorney Panelo. So yun. At uh, marami tayong uh, nais ibahagi rito at uh, meron pa akong uh, isang video rito tungkol naman ito sa bicameral report na yun nga nagkaroon nga ng uh, talagang uh, blanco at uh, may paliwanag din dito si Pangulong Duterte na talagang uh, hindi hindi ano hindi ano tawag diyan, hindi tama na uh, payagan na o hindi hindi ano hindi siya legit na yung report na yun ay talagang parang kung sa ano parang illegal dahil uh, biro mo naman yung line items niya blanco, walang walang amount na naka-specific doon. So pwede mong lagyan yun kahit anong amount na gusto mo. Yun, yun, yun sa ano yun eh, sa bicameral budget ng uh, twenty twenty-five. So meron din akong video dito na nais din na natin uh, ibahagi sa inyo at pakinggan natin itong uh, balita na ito.
Bende vazgeçmek yoktu, gitmekti. Ben özel
Well, it was actually private communication, but na-leak na, yes.
Ito pala yung ano yung uh, yung bago pinaplanong ma-impeach si Sara. Uh, pakinggan niya natin tong video na to kung nagsa, nagsasalita ang, uh, dati, ang uh, kasalukuyang Pangulong uh, Bongbong Marcos. Ito yung video na kung saan ay uh, parang uh, hindi daw tama na i-impeach yung ano, parang nagsasayang lang daw ng time. So pakinggan niya natin tong kanyang video na ito.
Opinion, this is not important.
Yan.
This does not make any difference to even one single Filipino life.
Kinumpirma ni P B B M na galing sa kanya ang kumalat na mensahe na hindi niya suportado ang planong impeachment complaint laban kay V P Sara. Nakasaad din sa mensahe na ipinatitigil niya ang impeachment complaint laban dito. Para sa Pangulo, hindi na ito dapat pag-aksayahan ng panahon. Makakaabala lamang sa Kongreso at trabaho ng gobyerno kung isusulong ang pagpapatalsik sa pangalawang Pangulo.
What will happen to the if, if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate, it will just take up all our time, and for not, for what? For nothing.
Sir, have you reached the point of no return, you and V P Sara, sir?
Never say never. Well, it was actually private communication, but na-leak na.
So, yon, napakinggan ninyo yung mga sinabi ng uh, Pangulo. At uh, yung marami kasing nagsasabi nito na parang ano lang eh, parang drama lang din yung ginagawa niya. Pero para naman sa akin, kasi kahit papaano may pinagsamahan naman tong dalawang to. Siguro malabo talaga mangyari na ipa-impeach ng Pangulo itong si uh, V P Sara. So, may isa pa akong video na nais ibahagi sa inyo at ito yung, uh, yun nga, yung uh, tungkol sa bicameral uh, report.
I found this mini shelf on Shopee. It's packaged very well.
Ang twenty twenty-five national budget dahil sa mga blankong items sa Bicameral Conference Committee report. Bunsod nito ay hinimok niya ang Kongreso na iwasto ang ulat o ipaliwanag sa publiko kung bakit nagkaroon ng blankong items ang naturang report. Dagdag pa ng dating Pangulo, dapat umaksyon ng publiko kung hindi maayos ang issue, lalo na't may mga tinapyas na pondo sa Department of Education o DepEd at zero subsidy para sa PhilHealth.
Pagkaputol-putol yan o may kulang, that is not a valid budget uh, for implementation uh, as law. It's not only inaccurate, but I think the budget is in totality invalid. Hindi na pwede mag-blanko-blanko dyan sa pera ng tao.
So, inyo po nga napakinggan yung mga news na ating ibinahagi. At uh, <laughs> talagang uh, nakakatuwa dito, no? Pero mo, yung naano ko doon, yung bakit nagkaroon ng uh, blanco yung mga, yung tinatawag nilang uh, ano na yon, yung pinaka-line items na dapat may nakaspecific doon na amount. So, ibig sabihin noon na talagang yung talamak na talaga ang nangyayaring hindi maayos na uh, paghawak ng budget ng ating bansa. At uh, bakit nangyayari ang mga ganyan? Eh, biro mo, bicameral meeting, tapos ganun ang nangyayari, binablangkuhan nila. Parang kahit sinong uh, tao na hindi masyadong alam yung ganun, siyempre questionable talaga yun eh. Pero bakit naka-blanco siya? Eh, samantalang kailangan yun, may specific talaga na nakalagay dun. Di ba sinasabi nga invalid, sabi ni dating Pangulong uh, uh, Digong Duterte na invalid yung uh, bicameral report na yun ng uh, twenty twenty-five budget.
So, kung inyo pong uh, nagustuhan itong ating uh, ibinahaging video na ito, uh, ipaki-like na lang at uh, i-share nyo na rin sa inyong mga uh, followers o kaibigan o subscribers para uh, lumawak ang marating ng video natin na ito. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pakisubscribe na po yan at uh, para po masundan nyo ang mga ina-upload nating video rito. So hanggang sa muli po, maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.